Hi! Ito ka. May tanong ako sa'yo bago ka umalis. Ay, ano ba yan? Pangit ng ano, angle. Yan. Sige. Yan. So yun, dekada na mula nung napatalsik si Marcos Sr. Bakit ang taas pa rin ng presyo ng bilihin, tapos wala pa rin trabaho sa Pilipinas, tapos ang baba pa rin ng sahod?
Syempre hindi madali yung pag-ensure na mura yung bilihin, na may sapat na trabaho, na maunlad yung ekonomiya. Pero magandang tanong yan kasi kung may naranasan tayong mga problema ngayon, dapat matumbok natin, nag-umpisa yung problema, yung paglala ng problema sa panahon ni Pangulong Marcos. Kasi nga, nung binukas ang ekonomiya dun sa dayuhang pamumuhunan, dayuhang mga produkto, na walang totoong pagsuporta sa lokal na agrikultura at industriya, bumagsak talaga ekonomiya natin. Kaya, ba't ang mahal ng presyo ng bilihin ngayon? Kasi wala tayong sariling kakayanan para mag-produce ng sapat na pagkain para sa pangailangan. Wala tayong sapat na kakayanan para mag-produce ng lahat ng mga produkto na ginagamit natin sa pang-araw-araw. So habang umaasa tayo sa dayuhan, sa pag-import ng mga yan, nakatali tayo sa presyo, tinatakda nila, at wala tayong kakayanan at trabaho na nalilikha sa pag-produce ng mga bagay na yan. Kaya, sorry sa madaling salita, ang pinaka-problema ng pagtaas ng presyo ng bilihin, kakulangan ng trabaho ngayon, ay dahil sa pagbagsak ng ekonomiya dahil sinimulan actually ni Pangulong Marcos. At kinakalungkot nga, ilan ba? Naka-4 dekada na nakalipas, bumagsak ekonomiya ngayon sa pinakamahina sa 7 dekada. Yung agrikultura ay pinakamaliit sa kasaysayan ng bansa. Yung manufacturing ay pinakamaliit mula ng dekada 50 dahil inumpisa ni Pangulong Marcos yung pagbukas sa dayuhan at hindi pagsuporta sa lokal na ekonomiya. So para sa amin, sobrang kailangan masapul yung leksyon na yon para maiwasto natin. Kung sisisihin natin yung problema ng ekonomiya sa korupsyon lamang ni Marcos, tapos na yun. Ang problema ay yung mga patakaran sa ekonomiya na hindi pinapalakas ang lokal na ekonomiya, hindi naglilikha ng sapat na trabaho, at hindi nakokontrol yung pagtaas ng presyo ng bilihin. Kasi hinayaan sa merkado, hinayaan sa dayuhan yung pagpapatubo ng ating ekonomiya.
May tawag ba doon?
Neoliberalismo. Yung paghuhubog ng ekonomiya natin para magsilbi dun sa pangailangan ng mga dayuhan sa ating murang lakas paggawa tulad ng OFWs o yung mga manggagawa sa export zones, yung kanilang pangailangan sa murang hilaw ng materyales tulad ng ating troso, minerals, yung mga produkto ng mga minahan natin, at bagsakan nila ng produkto. Ayaw nila na tayo nag-produce ng sariling pagkain, sariling produkto, kasi mawalan sila ng merkado at tubo. So yung neoliberalismo talaga na paghuhubog ng ekonomiya, hindi sa interes ng Pilipino, kundi sa interes sa mga dayuhan, inumpisahan at pinalalayan actually ni Pangulo Marcos. Meron naman dati dahil malakolonya tayo ng Estados Unidos, pero talagang pinalalayan sa ilalim ng diktadurang Marcos.